Hello mga chuki! Maayong adlaw na naman sa imo tanan diha sa Pilipinas, saang man sulok ng daigdig. And for today's video, meron akong na-receive na libreng ulam na naman ni Mayor. Okay, ituturo ko sa inyo kung paano pagluluto. So watch my video until the end of this vlog. And if you like my video, please don't forget to click subscribe, like and share, and mag-comment ka na rin sa baba. Okay? So, stay safe and keep watching lang. Okay? Mag-start na tayo ngayon sa pagprito ng ating tuna, mga chuki. Ayan. So, piprituhin na natin siya. Dalawang piraso ng tuna slice lang yung ating lulutuin for today's video. So, good for 2 meals na natin ito ngayong isang dinner at isang for lunch tomorrow sa ating trabaho. Ayan. So, kung nakita ninyo yung ating isda ay pag-dip ko sa kanya sa oil ay umumpok naman yung ating isda. So, ayan. Nag-struggle ako kung paano ko siya itutuwid. Kaso nga lang hindi siya matuwid. Kaya ang ginawa ko, ayan, ginilitan ko na lang siya ng kutsilyo. So, tip yan mga chuki, kung uumbok yung ating isda. Siguro dahil nga sa malaman yung ating isda. So, ayan, umumbok siya. Ginuhitan ko siya ng konti sa gilid niya. Ayan, nag-flat na siya. So, ayan, kasi pag hindi mo kasi siya guguhitan, hindi siya mapiprito. So, ayan ang ginawa ko na lang. Ganyan na lang yung remedy na lang niya. O, ayan, o, ayan. So, ginuhitan ko na siya. Kulang na lang mga chuki, madudurog na talaga yung ating isda na to. Diyos ko po, ayan. Pero in fairness ha, pag tuna kasi yung gagamitin ninyo sa sweet and sour na recipe ay malaman yung tuna. So, mas malasa, mas masarap, at mas masustansya ang tuna. So, ayan mga chuki, after 1 hour, joke lang. So, after like 5 minutes, ayan, naluto na yung ating isda. So, i-low fire lang ninyo yung inyong pagpiprito para hindi siya masunog at maluto siya maigi. Kasi pagka low fire lang, dahan-dahan siyang maluluto at hindi siya mahihilaw. Kasi pag mataas yung apoy, luto na yan pero hilaw pa yung ating isda. Okay, at sa parehas na pan lang ako magpiprito ng ating sibuyas. Ayan, binawasan ko yung mantika. So yung same mantika lang yung ginamit ko mga chuki ha. Hindi na ako nagpalit ng mantika. Okay, so ayan, nilagay ko na yung ating iniwang sibuyas. Kung marami kayong sibuyas, pwede kayong magdagdag ng sibuyas mga chuki. Okay? So kung at this time nanonood ka pa sa aking vlog, please don't forget to click subscribe, like, and share. Ayan, isunod na natin yung ating bawang. So, yung bawang natin, hiniwa ko lang din siya ng 5 strips. At saka yung sibuyas, same lang din 5 strips. At saka yung nilagay ko na yung ating luya.
So don't forget na maglagay ng luya or ginger sa ating sweet and sour dahil nga fish. So don't forget, pag fish, kailangan natin ng luya pangtanggal ng lansa mga chuki. So ayan, haluin lang natin ng konti habang tayo ay nagmamarites. Okay? So wag ka nang bumili ng sweet and sour sa labas kasi mahal yung presyo. Kung kaya mo lang naman din magluto at kung may oras ka man lang din, eh manood ka sa aking mga vlog kasi itong mga vlog ko is pang mga OFW budget siya. O ayan yan yung sinasabi kong bigay ni Mayor yung ating bell pepper, yung red and green bell pepper. So ayan mga chuki, at saka yung carrots na yan, libre din yan. So ang ginastos lang natin dito ay yung isda. Almost lahat yan mga chuki ay mga bigay ni Mayor yan. Dahil alam mo naman, yan yung benefits natin pag sa kusina tayo nagtatrabaho, ay marami tayong pwedeng mahingi sa kay chef. O yan. So maglalagay lang ako ng pineapple juice. So yan, pineapple juice ang nilalagay ko mga chuki. Mga konti lang, tapos konting black pepper, konting salt for seasoning yan. And maglalagay din tayo ng konting toyo. Ayan, almost 3/4 lang ng spoon. At syempre yung ating oyster sauce. Ayan, so ganyan lang ang measurement ng ating recipe for today's video dahil nga dalawang piraso lang naman ng isda yung ating lulutuin. At syempre, 1 tablespoon of brown sugar para magano yung kanyang toyo at saka yung suka, yung asim, o yan. Okay, so ganyan lang mga chuki yung ating sweet and sour. Okay. By the way nga pala chuki, naglagay ako dyan ng konting suka. Hindi ko na kasi siya nakunan ng video. Pero anyway, to make it sour, maglagay kayo ng konting suka mga chuki. Okay? You can use calamansi or lemon kung anong gusto ninyo para mas masarap yung inyong recipe. Okay? So, ayan mga chuki. Ano nga pala to? Ano nga ba to? Escabeche or sweet and sour? <laughs> Whatever mga chuki. Okay? So, tinakpan ko muna siya ng konti para medyo maluto yung ating vegetable.
Tractor.
Okay?
Drum, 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 drum. Tricycle.
Okay mga chuki, after 1 year, balik na tayo ulit sa kusina. Titignan na natin yung ating vegetable. Baka naka-overcook naman na. So, ayan. Tingnan ninyo, oh, very malapot na yung ating vegetable tsaka yung sauce niya. So, pag ganyan na yung katik yung ating sauce, pwede na natin ipatong yung ating fried na fish kanina mga chuki. At hayaan muna natin siyang mag-rest ng 2 to 3 minutes para medyo masip ng meat yung ating sauce ng sweet and sour. So, ayan nga chuki, nadurog na talaga yung ating isda. Okay, so anyway, gusto ko pa rin talaga presentation pa rin pagdating sa ating kawali kahit putol na talaga yung ating isda. Di ba? O, ayan, for today's vlog, ayan ang ating video for today, mga Chuki.
Ayan, may tractor, tapos may ano, may mais.
So back again after 1 year, mga Chuki, maglagay tayo ng konting onion leeks. And after 1 week, mga Chuki, ayan na, titignan na natin yung ating niluto. So ayan na mga Chuki, oh. Kung nakita ninyo, di ba, shining, shivering na yung ating isda. Medyo nasipsip na ng laman ng isda natin yung ating sweet and sour. Okay, so ayan, ang sarap. O, di ba mga Chuki? O, ayan, binaligtad ko din yung isa para fair naman sa kanila. Okay, so ayan. So, ayan na naman, busog na naman nating mga bulate, mga Chuki, mga OFW na nagbabudget lang ng kanilang mga bulsa. So, ayan, budget meal na itong ano natin, itong recipe natin. Okay, so bili lang kayo ng tuna na na-sale and then bili kayo ng mga gulay. So, eto na nga mga Chuki, tapos na yung ating pagluluto. And of course, gutom na ako. Gusto ko nang kumain. So, ito na nga talaga yung pinakamasayang portion mga Chuki. Halika, kain na tayo mga Chuki. Titignan na natin kung anong lasa ng ating niluto. So, ayan mga Chuki, unang kagat, isda agad. So, ayan no, tingnan ninyo. Oh, nga, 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 nga. Oh, ayan na. Okay mga Chuki, thank you for watching. If you like my video, please don't forget to click subscribe, like and share, and don't forget to be always love, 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 love. Yes. Don't forget that God's love us so much to be loved and to love and to love each other. So, stay safe always. God bless everyone. Chup, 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 chup. Oops, baka hindi ka pa nakapag-subscribe. Thank you for clicking the subscription button. Thank you. Good night.